Kasi sa government daw siya nagtatrabaho. No problem. You eat, sister. You take picture, sister.
Ito yung ano nila, yung playground nila. <coughs> Ah. <coughs> Ay, ano ba yan? <laughs> Hindi tulad talaga sa atin, no, sa Pilipinas, yung park natin na puno, maraming tao, yan ano mo. Kasi ang iba kasi, ano, depende kung saan silang mga naka, ano, ng mga park. Kasi dito banda, parang likod lang sa, saan?
Dito tayo sa gitna. Ay, dito oh, ito oh.
Oo. Ayan. Parang sa likod ng ano lang palasyo ng,
Sa likod ng palasyo.
sa likod ng palasyo. Ayan.
Ano yun?
Dito lang kami dito. Yung mga malinis ito dito. Mm. Ayan. Dito muna tayo saglit.
Di ba yung noon tayo dito tayo sa ano
Ayan. Ayan, nandun sila. Nagpicnic kami. <laughs> Ayan. Dito kami. Oh. Na, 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 na.
Baba. Baba, baba, baba.
Sige. <laughs> Wait lang, natumba ko. <laughs>
Wait lang, natumba. Nakita.
Ay, nako.
Photogenic talaga masyado si Perosa. Ayan, dami palang nag picnic.
Bakit? Mm, marami nag ano.
Oo, basta pag ganitong oras, ang dami.
Oh, tingnan mo, oh, si Rosa, oh.
Oh!
Pak na pak. Ayan guys. Nandito kami.
Ah, asa ang picture? Na-picture ako ni Jackie no. Okay na.
Oo na. Unya, i-send na ako.
Dito pa tayo dalawa. Kaya nga, isip ko.
Wait, saglit lang ha. I-ano ko muna ng two minutes saglit. Ayan. Thank you guys.